Handa na ang Philippine Coast Guard sakaling ipag-utos ang pagsisid sa Taal Lake kung saan umano itinapon ang labi ng mga nawawalang sabungero ayon kay Dondon Patidongan. Pero sa lawak at lalim ng lawa ng Taal, magiging pahirapan umano ang paghahanap sa mga labi. Nakatutok si Ian Cruz.
Lawa sa loob ng isang bulkan, ganyan kung ituring ang pamosong Taal Lake ng Batangas. Pero ngayon, may madilim na sekreto sa ilalim ng lawa na itinuturing ng ground zero sa paghahanap sa katawan ng mga nawawalang sabungero matapos ibunyag ng whistleblower na si Julie Dondon Patidongan na sa Taal Lake itinapon ang katawan ng mga sabungerong pinatay na umano.
Sa Japan yan sila. At doon sila nag-uusap-usap. Ganyan.
Maya't maya na ang Seaborne Patrol ng Philippine Coast Guard sa Taal Lake. Ayon sa PCG dito, handa na raw sila sakaling iutos na ang pagsisid sa Taal Lake.
Ito yung fish port dito sa bayan ng Talisay na nakaharap nga dito sa Taal Lake. At ayon sa kanilang alkalde, ipapahiram nila itong lugar na ito sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan na magtutulong-tulong para mahanap yung mga missing sabungero.
Sabi ni Justice Secretary Boying Remulla, sisimulan na ngayong linggo ang paghahanap sa labi ng mga nawawalang sabungero sa Taal Lake. Natukoy na raw nila kung saan uumpisahan ang operasyon.
Merong fish pond list yung isang suspect na ano natin, na tinutukoy natin. Ayun ang ating ground zero natin sa start, from the start. Oh.
Pero hindi birong hamon ito. Ang Taal Lake kasi may lawak na 234 square kilometers, 9 na beses na mas malaki sa lungsod ng Maynila. Ang lalim niyan nasa 198 meters, katumbas ng 60 palapag na gusali.
Malalim kasi yung lake eh, mahigit 100 meters yan sa deepest part kung saan may crater. So, depende yan kung saan. And then, yung organic matter kasi na lumulubog, siyempre lumulubog <laughs> doon, hindi na makapenetrate din yung sunlight kaya madilim.
Ang PNP, sinesecure na raw ang paligid ng Taal Lake para maihanda ang search and retrieval operations. Pero hindi lang daw sa Taal Lake sila maghahanap.
Meron kami mga ilan na binibisita. May mga areas kami, not only around Laguna or Batangas, but in other parts of the metro and other parts in the underlying areas. Saka na namin i-detail lahat.
Kasama sa composite team na sisisid sa Taal Lake ang elite force ng Naval Special Operations Command ng Philippine Navy.
Tatlong team na may tig-apat na Navy SEALs ang ipapadala nila. Lahat technical divers na kayang sumisid hanggang sa lalim na 94 meters o 308 feet. Magde-deploy din daw sila ng drone na kayang sumisid hanggang 100 meter ang lalim.
We could even retrieve underwater objects without sending any diver. But unless it's quite complicated, like yung mga nangyari sa mga lumubog na mga barko, na papasukin mo sa loob na mahirapan ang drone, lalo kung may tethered ang drone mo, then we have to send out divers. But again, on situation like this, the last option will be the diver.
Makakasama rin sa composite team ang Mines and Geosciences Bureau ng DENR. Dagdag na hamon pa ang patuloy na pag-aalboroto ngayon ng Bulkang Taal, pero pagtitiyak ng PHIVOLCS.
Sa Lawa, safe naman yun kasi alert level 1. Again, TBC lang yung nirecommend natin na huwag pasukin.
Sabi naman ni DOJ Assistant Secretary Mico Clavano, kung walang ma-recover na mga labi mula sa lawa, hindi nito maapektuhan ang kaso. Anya, hindi raw absolutely necessary na mahanap ang katawan ng biktima para patunayan ang krimen ng pagpatay. Para sa GMA Integrated News, Ian Cruz nakatutok, 24 Oras.